Maganda sa ngayon ang tinatakbo ng Los Angeles Lakers, ngunit hindi maitatago mga idol ang mga kamalian ng mga sumusunod na manlalaro at ito ho'y kinakailangan nilang mapalitan. Sina Jaxson Hayes, Vanderbilt, Rui Hachimura, si D'Angelo Russell, si Gabe Vincent at si Koloko. Unang-una si Rui Hachimura, nahihirapan lang dumepensa at inconsistent siya sa kanilang opensa. Pangalawa si Koloko mga idol, masyado siyang maliit para dumepensa, di ba, ng isang malaking center. Si Jaxson Hayes naman ay panay injury. Siya'y tinatadtad mga idol, kakabalik niya nga lang pero injured kagad. Samantalang si Gabe Vincent ay walang ginagawa. Mayroong mga ilang laban na nagkakardio itong si Gabe Vincent sa loob ng 13 minutes, wala siyang ginagawa. Samantalang si Vanderbilt naman ay hindi pa nakakalaro sa loob ng 2 taon para sa Los Angeles Lakers. Higit sa lahat itong si D'Lo mga idol, ganun pa rin ang kanyang ipinapakita. Hindi na siya napapakinabangan ng Los Angeles Lakers mga idol. Hindi siya makatira, hindi siya makapukol at hindi rin siya makadepensa. Yan ang anim na manlalaro para sa Los Angeles Lakers na kinakailangan ng palitan, kinakailangan ng balasahan via trade mga idol. Samantala itong Golden State Warriors ay nangangailangan din ng maliit na pagbabago at heto ang isang panibagong trade proposal para sa Indiana Pacers at sa Golden State Warriors. At sa puntong ito ay matatanggap ng Golden State si Myles Turner at bilang kapalit matatanggap ng Indiana Pacers sina Kuminga, Trayce Jackson Davis at isang first round pick. Murang-mura lang ang value ni Myles Turner. Kinakailangan lang sina Kuminga and Jackson Davis para makuha lang siya, no? Walang Brandin Podziemski. Yan ang gusto ng Golden State Warriors at at the same time, sila ay magkakaroon ng veteranong center, may shooting sa 3-point line at isang legit na defender. Matagal nang nauugnay ang pangalan ni Myles Turner sa Golden State Warriors mga idol. Subalit, mapahanggang sa ngayon ay hindi pa nangyayari ang trade sa pagitan ng dalawang kupunan. Maganda naman sa ngayon ang nilalaro ni Trayce Jackson Davis para sa Golden State Warriors. Sa taas na 6'10", siya ang pinakamataas na manlalaro para sa Warriors pero kahit papano ay kanilang pinangungunahan ang rebounds per game. Walang problema sa kanya. Ngunit kung nangangailangan ng upgrade ang Golden State Warriors sa kanilang big man, hindi na masama itong si Myles Turner, ano? Para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo patungkol sa trade proposal na to? I-comment lang yan ha. Nagustuhan naman ni Wembanyama ang kanilang bagong nickname ng kanyang kapartner ngayon na si Stephon Castle na tinatawag ba naman silang Area 51 sa kanilang mga jersey number. Gumagawa sa ngayon ng ingay itong rookie ng Spurs sa kanilang mga laban. At isa na nga sa laban nila kontra Golden State kung saan nilimitahan ni Castle si Stephen Curry. Nagpatuloy pa ang kanyang magandang ipinapakitang laro sa kanilang sumunod na mga laban.
At sa ngayon, sila ay binabansagang Area 51 dahil sa kanilang magagawa kung sila ay magkasama. Maganda yung kanilang tempo, yung kanilang galawan bilang magpartner sa loob ng court. Magaling din naman talaga ang batang ito kung saan siya ngayon ang sumusunod kay Jared McCain sa Rookie of the Year ladder. Pangalawa siya sa listahan, mga idol. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga fastbreak balita, and as always, thank you for watching.